Yan ang ating nilutong saging na pinirito.
Magluto tayo ng piritong saba.
Biniak natin yan, hinati. Kasi namimiss ko yung piritong saging. Ayan, nagpirito na tayo para sa ating merienda. Ayan. Ayan na po ang ating pag sa probinsya, sinugba. Masarap pag sinugba. Probinsya yan. Ito, pirituhin natin. Dahil namimiss ko yung piniritong saging. Ayan. Ayan, binaligtad na natin yan. Malapit na siyang maluto. At yan ang ating merienda. Masarap din yan isawsaw sa bagoong. At nagpirito na rin tayo ng isdang danggit. Ayan, partner na rin natin. Hindi na tayo magkanin. Yun na yung kanin na saging. Tapos piritong danggit. Kasi bawal sa atin ang bagoong. Yan na lang ang partner natin na piniritong danggit. Ayan, merienda na tayo. Yan po ang ating merienda. Merienda daw yan na dalang hapunan. Hmm, sarap. Dahil namimiss ko rin ang piniritong danggit. Ayan, nagpirito na tayo guys. Ayan po ang ating pwede ng hapunan, tanghalian. Yan ang ating niluto, piritong saging at danggit. Partner.